Matyo na nato na eh! Ha? Ay, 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 ay! Sino na ako, di ba?
Kita na kumarin na
Ha? Hapit mo matay ang kauban tungod ninyo! Asa imong kauban? Asa? Bukan! Likot ah! Yep! Ha! Ha! Asa yung mga kauban karon? Bukan! Asa? Ah!
So, what's up mga kabugoy, no? Magandang hapon sa ating lahat. Bugoy Ghost TV nagbabalik. So ngayong hapon na ito mga kabugoy, ating balikan yung bahay kung saan po nakita natin yung mga bandido. I-confirm lang po natin mga kabugoy kung andyan ba talaga si Bro Art at sana po makita natin ngayong hapon na to. So huwag kayong mag-alala mga kabugoy, isang solo explore po to ni Bugoy Ghost TV kasi yung si Tatsuki mayroong importanteng pinuntahan. So yung inasikaso niya yung cellphone ni Art. <clears throat> So si Pinuno rin, pinuntahan ko rin, nakaalis na raw sabi ng ano ng asawa niya. At saka si Mukong mayroong pinuntahan saglit pero hindi ko na hinintay mga kabugoy, gawa ng hapon na talaga. So ngayong hapon mga kabugoy, i-explore natin, sana makita natin si Art. Bago tayo magsimula mga kabugoy, no, isang malaking shout out lang po sa ating mga viewers. Magandang hapon po Ma'am Paul Jean Aganan. So yun na, Ma'am Gina Alicante, siya yung admin ko sa Bugoy and Company TV. Ma'am Gina, maraming salamat po sa tulong mo. Kagaya nung sinasabi ko sa iyo na tutulungan niyo ako na maging successful ang aking pagkabilang vloggers, bilang hunters po. So ayan, tinutulungan mo ako. Maraming salamat talaga Ma'am Gina Alicante. Medyo palaki na ng palaki yung members natin sa Bugoy and Company TV. Maraming salamat talaga Ma'am Gina Alicante. So kay Candy Quadraching, ma'am, sana po andyan po kayo sa mabuting kalagayan. Stay safe po, kasama yung pamilya nyo. Magandang hapon po. At saka si Mary Joy Aganan Lee, magandang hapon po. Ingat po kayo palagi dyan sa ibang bansa. At saka si Russell Siran po, magandang hapon din po. At saka si Liza Canoy, magandang hapon ma'am. Evelyn Bintoy, magandang hapon ma'am. Marjula Abong, ma'am, magandang hapon. Maraming salamat po. Sana po andyan po kayo sa mabuting kalagayan. Si Ate Janet Dumdum, maraming salamat ate na patuloy mo pong sinuportahan ang channel ni Bugoy Ghost TV. Isang galing puso po na pasasalamat galing sa iyo. At saka kay Ma'am Daphne Agriam, ma'am, maraming salamat din po. Nabuo po yung Team Dakila. So maraming salamat talaga sa tulong mo, lalong-lalo na sa mga kasamahan ko sa Team Dakila po. So ayan, sino po ba yun? Si <clears throat> Ima Baumgartner, at saka magandang hapon ma'am, at saka si Ramil Hilig po, magandang hapon. Kasama ang yung mahal sa buhay na si Christy Viloria, magandang hapon ma'am. Sana andyan po kayo sa mabuting kalagayan kasama ni si Ramil. Sa lahat ng viewers dyan na hindi ko nabanggit, maraming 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 salamat po sa lahat po ng tulong nyo sa kay Bugoy Ghost TV. God bless you po. Bugoy Ghost TV, mahal kayo. So tara mga kabugoy, magsisimula tayo. So yan mga kabugoy, no, huwag kayong mag-alala sa akin mga kabugoy. Ini-explore ko lang kung saan banda talaga si Art kasi nag-alala na talaga ako mga kabugoy, ilang araw na po na hindi namin nakikita si Art. Sa bawat explore namin mga kabugoy, siya talaga yung hanap namin. Ang problema mga kabugoy, hindi talaga namin makita-kita. So sana man lang ngayong araw mga kabugoy, ma-confirm lang natin talaga nga buhay siya para malalaman natin at makapagplano kami kung anong dapat gawin. So itong lugar na to mga kabugoy, ating baybayin to. Baybayin lang natin to mga kabugoy para hindi tayo masyadong delikado pag nandun tayo sa taas. So sana man lang sa awa ng Panginoon Diyos na makita ko si Art ngayon. So hindi pala natin kalimutan mga kabugoy, no? Isang paalala ng Panginoon po, bilang pasasalamat po sa Kanya. Ito po yung dasal para sa kasamahan po natin. So magdadasal po tayo mga kabugoy.
Lord, sana po ngayong hapon na to gabayan mo ako sa aking exploration. Nag-iisa lang po ako para po sa kaligtasan po ng aking kasamahan na si Art. Sana po ay samahan niyo po ako palagi at ibigay mo ang daan, Lord, papunta sa kanyang kung saan man siya ngayon. At saka po, Lord, sana po yung mga kasamahan ko pong hunters, sana po samahan niyo po siya, idanag po, ibigay niyo po ang saktong kapangyarihan mo para sa kanila at sa kanilang exploration. Sana po andyan po kayo palagi sa amin. Sa Team Dakila po, Lord, nagpapasalamat sa iyo na sa pagbuo namin to, hindi kami napahamak. At sa ngayon lang po, Lord, hahanapin namin yung isang kasamahan namin nawala. So maraming salamat, Lord, at nandyan kayo palagi. Sana po gabayan niyo ako sa exploration kong ito. Magandang hapon at maraming salamat, Lord. So yun mga kabugoy. Grabe talaga to dito mga kabugoy, ang ano ng lugar. Dito na tayo sa kataas-taasan ng bundok. Pero ilang araw na namin hinahanap si Art pero hindi pa rin namin makita ano na kayang sitwasyon niya mga kabugoy. Sobrang alala ko na mga kabugoy. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Nakita niyo naman mga kabugoy sa sobrang hirap na pinagdaanan namin. Makita lang si Art. Pero hindi pa rin. Kaya ang ginawa namin ngayon, si Pinonong Gabriel, nag-i-explore din yun, sigurado ako. Saka si Tatsuki Adventure, sigurado din nag-i-explore din yun. At saka si Mokong, sigurado din yun. Kasi parang nawala na kami ng pag-asa mga kabugoy na makita pa si Art. Kasi ilang bisis na, alam niyo naman mga kabugoy, ilang bisis na talaga namin hinahanap si Art. Sana man lang ngayon. Parang may nagsalita mga kabugoy. Baybayin lang natin ang daan na to. Para hindi tayo masyadong delikado. Dito tayo dumadaan mga Kabugoy, sa kalsada kasi sa mga kagubatan hindi talaga namin makita si Art. So sana ngayon dito sa daan na to magbigay man lang siya ng sign kung saan siya ng banda. Kung buhay pa ba siya. Tapos sabi ng barang dito mga kabugoy. Parang nagsasalita mga kabugoy. Hindi tayo pwede magkumpante. Kailangan tayo ng seguridad. So yan mga kabugoy. Parang may boses mga kabugoy. Mayroon talaga. Medyo may mga tao, parang may mga tao papunta rito. Atras tayo konti mga kabugoy. Hindi tayo pwede lulusob lang. Nawala yung mga boses.
Patyon lagi lagi. Eh! Na. Dito ka. Eh. Bangun, bangun. Bato na tayo, patyon. Okay, na sa payag ron. Sabit ka na, wala ka, makita mo na diri ang Dalan naman diri.
Tara to. Tara, ito na, ito na, ito.
Tindog, tindog. Tindog. Gahi ka do. Gahi gid ba?
Tara, tingnan dala sa kanto.
Eh, kamulakaw.
Hindi tayo pwede maalanganin mga kabugoy.
Kukunin talaga kita ngayon, bro. Kahit buhay ko pa nakataya.
Amo na kay dalaw na nato na eh.
Balog. Hinog ni ron.
Sa dalaw direct na boss na.
Kailangan timing tayo, mga kabugoy.
Sa batukaron pare. Ay kauban.
Patyo na nato na eh! Ha?
Ay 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 ay.
Sino na ako, di ba?
Kita na kumarin na na.
Ha? Hapit mong matay ang kauban tungod ninyo! Asa imong kauban? Ah! Asa? Bukan!
Kabalo.
Nikot ah! Yep! Ha! Yep! Asa yung mga kauban karon? Bukan!
Aba!
Asa? Ah!